Bangkay na nang matagpuan ang katawan ng isang ginang sa dalampasigan ng San Fabian Beach sa Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Josefina Reboldilla, residente ng Barangay Nibaliw, Magliba, San Fabian. Ayon sa salaysay ng kanyang mga kapatid, nagpaalam umano si Josefina noong umaga upang maglakad-lakad at maligo sa dagat. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, natagpuan na lamang siyang palutang-lutang at wala ng buhay nang sumapit ang hapon.
Alas 8 umalis sa bahay. Dumaan dyan kila, ano, sa apo niya sa eskwelahan, ma'am. Nag-ano sila, nagkita sila sa mag-apo. Nagyayakapan daw sila. Sabi yung mga kwan, nakakita sa kanila. Eh, ako naman kasi, namalengke ako, nasa palengke ako, kaya hindi ko alam na, oh, kwan, ganon.
Maganggano ak ta naani no onsabi ak, man-amos ak, kuanto. Anggapo so antak ya kien, aman labat so kien, ibang katon olad tan baybay.
Sa paunang imbestigasyon, lumabas na posibleng na-stroke ang biktima habang naglalakad sa dalampasigan, lalo na't ito'y may iniinom na maintenance na gamot ng hypertension.
Nagpaalam sa kanyang sisters na mag-walking sa shoreline at magsiswimming. At napag-alaman po ito na siya po ay may tinitake na maintenance kasi po siya ay may hypertension. At pinaniniwalaan po na si Doktor Quiroz, yun po ay yung sanhi ng pagkamatay, yung stroke.
Dahil dito, patuloy na nagpapaalala ang mga otoridad sa publiko na magdoble ingat, lalo na ngayong dry season. Pinapayuhan ang lahat na laging may kasama kapag lalabas at siguraduhing manatiling uminom ng sapat na tubig. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.